Magandang araw sa inyo mga idol. Ngayong araw ay magtututorial muna tayo sa paggawa ng extension na ano. Gawa tayo ng extension na lalagyan natin ng ilaw. Ito. Meron tayo ditong ano, gamit natin receptacle na ano, rubber. Rubber receptacle mga idol, gamitin natin para sa mga gamit nyo kung saan nyo gustong dalhin yung extension nyo. Ito, hinabaan ko na yung binili kong ano, flat cord naman ito mga idol, flat cord number ano 1.25 mm, 1.25 mm mga idol ang gagamitin natin. So meron pa tayo mga idol na ito, kailangan natin to electrical tape. Tapos ito, bumbilya. Saka meron tayo mga idol na plies at saka long nose. Ito gagamitin natin. Okay mga idol, kung bago ka pa lang sa aking channel, sana ay huwag mong kalimutang mag-like, mag-subscribe sa aking channel. Eh, maraming salamat po sa mga subscriber ko na hindi bumitaw hanggang ngayon kahit hindi ako nag-upload. Ng matagal na ako mga idol na hindi nakapag-upload, ngayon na lang ulit kasi gawa ng cellphone ko and naghahang. So ngayon mga idol, tuturo ko sa inyo kung paano magkabit ito. Ito. Simple lang naman to, kayang-kaya nyo to kahit mga baguhan. Basta panoorin nyo lang ito mga idol, matututo kayo. So yun na mga idol, simulan na natin maggawa ng extension. Balatan muna natin to mga idol. Ganito lang mga idol, oh. Puti na lang ang ganito. Tapos hilahin. Yan. Ayun lang mga idol, simple magbalat.
So ayan na mga idol, nabalatan na natin yung wire. Next natin ay ito. Ito natin. Balatan. Katirin natin ito mga idol para mas madali natin ano, mabalatan. Sa washing lang to mga idol ginamit ko. Kasi sira na yung washing. Ito lang ginamit ko. Ilaw lang naman ito mga idol sa ano. Ginawa kong ilaw yung mga sisiw ko doon. Mga bagong pisa yung aking manok. Yan na mga idol oh. Balatan natin. Panoorin nyo lang ito idol hanggang dulo para malalaman nyo kung paano talaga magkabit ng ganito. Ito, magdugtong. So ayan na mga idol, balatan na natin. Kaskasin ko lang ng konti at medyo ano na, yung corrosion. So ngayon mga idol, ganito gagawin natin para mas matibay yung kapit ng ating wire, ang pagdugtong natin. Ano mga idol, ito. Mumuyagin nyo muna to mga idol, ganito. Ayan o. Pag-iwa-hiwalay nyo ganyan. Ayan. Ayan mga idol. Tapos, ito okay lang mga idol kahit magkabaliktaran siya. Walang problema yan kasi ano lang naman to. Extension lang.
Ganito rin mga idol gagawin nyo sa isa. Yan. Yan mga idol, ganyan oh. Ayan oh. Tapos pagdudugtungin nyo siya, ganito ang paglalagay mga idol oh. Ayan. Tapos paghiwalayin nyo naman siya. Ganyan. Ayan mga idol oh. Paikis siya. Tapos saka natin iikutin. Ganyan. Kaya mga idol, ganyan lang oh. Ikutin natin siya para mas matibay, maganda yung kapit. Yan. Tapos yung isa naman mga idol, ikutin din natin to. Ayan oh. Ganun. So yan. Yan na mga idol. Yan na dugtong natin. Yan oh. Iba ito mga idol, ganitong dugtong. Iba ito. Lagyan muna natin ng tape ito mga idol. Lagyan muna natin tape. Para mamaya hindi tayo mahirapan dito sa isa. Kaya i-tape muna natin to.
So yun mga idol. Dugtong na natin. Ito namang isa. Ganun lang ulit mga idol ang gawa. Mayag, ganyan lang oh. Tapos ito. Yan. Pag nalagay nyo na, sasamahan nyo lang ulit. Yan. Oh. Tapos ikot ulit. Doon sa kabila mga idol oh. Ikot din. Ito mga idol yung pinaka-dabis na ano, dugtong. Yan. Ibay. Lagyan natin ng tape mga idol. So yun mga idol, na dugtong na natin. Yan. Patibay nito mga idol. Ganitong dugtong. Lalagyan na lang natin ito ng electrical tape ito. Dalawang balik lang, kahit dalawang balik lang mga idol, okay na yan. Yan. So okay na mga idol. <clears throat> Tapos na dugtong natin. Next natin mga idol ito. Receptacle. Rubber receptacle to mga idol. Tawag dito. Yan. Balatan muna natin.
Next. Ayan, mga idol. Balatan na. Ito namang isa. Ito, mga idol, tapos na rin. Balatan na. Baybayan nyo ang channel ko mga idol. Marami kayong matutunan sa mga gagawin kong tutorial dito. Kung paano magkabit sa mga junction box, mag-install sa ano na bahay. Yan mga idol. Ganun din ulit mga idol ang gagawin natin. Muyag lang, ano mo lang, paghiwalay mo lang ganito. Yan. Yan mga idol, oh. Ikot lang. Tapos ng isa. Yan. Yan lang mga idol. Kadali lang gawin to mga idol. Hindi nyo na kailangang maghanap pa ng ano, ng electrician para makagawa nito. Kayang-kaya nyo na to mga idol sa hindi nakakaalam mag ano nito. Magawa. Dali lang to mga idol. I-tape muna natin to mga idol para mas mabilis na din sa isa.
Yan mga idol, na-tape na natin yung isa. Okay lang yan kahit idol, mga magkabaliktad siya, okay lang yan, walang problema yan mga idol. Ganun pa rin mga idol ang gawa. Yan. Yan mga idol, oh. Basic na basic lang ito sa mga beginner. Maglagay, magkabit ito. Kayang-kaya niya ito mga idol. Hindi nyo na kailangan maghanap pa ng ano, magpagawa pa kayo nito. Kayang-kaya nyo na to. Oh. Simple lang oh mga idol oh. Okay na. Medyo higpitan lang natin ng ano to mga idol para hindi siya mag-loose. Yan. Tape na ulit natin mga idol. Next vlog ko mga idol, tuturo ko sa inyo kung paano magkabit sa yung pag hindi na ito magkakasya yung electrical tape. May diskarte dyan para hindi kayo mahirapan. Kasi ito kaya pa naman. Gamitin mo natin to. Kaya pa makapasok yung tape. Yun. Mga idol. Napakatibay nito mga idol. Ganyang mga ano, joint. Dugtong niya. Gawin natin dito mga idol. Titip din natin para hindi siya lagi naka ano. Titip natin siya. Hindi siya bubuka ng ganyan.
Yun. Mga idol, okay na. Meron na tayong extension na may ilaw. Yan, okay na mga idol. Tapos na ang ating ginawang extension. Doon na lang natin ano yung sa loob. Testing natin sa loob mga idol. Ayan. Ayan mga idol, oh. Testing na natin kung ito'y okay na. Magagamit na natin mamaya. Saksak ko na mga idol sa ano, outlet. Yun. Okay na mga idol. Gumana na siya. Magagamit na ito mamaya. Yun. Mga idol, sana nagustuhan niyo yung aking tutorial. Paki-like na lang idol at saka pa-comment at mag-subscribe ka na rin kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol. Hindi ka pa nakapag-subscribe ay pa-subscribe naman para madagdagan naman yung aking subscriber. Sa mga subscriber ko, maraming maraming salamat sa inyo dahil hindi nyo iniwan yung aking channel, lagi kayong nakasuporta. Sa mga subscriber ko dyan, maraming salamat. Shout out sa inyo, mabuhay kayo, God bless.